Samantala, pamilya ng 4 na kataong namatay sa landslide sa Catanduanes dahil sa bagyo, nanawagan ng tulong. Mula sa Brigada News FM Bicol, Brigada Kenneth Bermil, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kahindik-hindik ang sinapit ng apat na katao sa Catanduanes matapos masawi dahil sa naganap na landslide sa kasagsagan ng Bagyong Kristine. Sa inilabas na ulat, kasama sa namatay matapos matabunan ng lupa ang tatlong menor de edad at isang 20 anyos. Nangyari ang karumaldumal na pangyayari sa Sitio 80, Barangay Sabluyon, Caramoran, Catanduanes, madaling araw ng Oktubre 23, 2024 habang naghahanap ng tulong ang kaanak dahil sa pananalasa ng walang humpay na pag-uulan at pagbugso ng hangin sa lugar. Sa ngayon, nananawagan ng tulong ang pamilya ng mga natabunan ng gumuhong lupa. Maliban pa rito, isa pang napabalitang nasawi ang patuloy na biniberipika ng mga otoridad. Sa Barangay San Isidro, Bagamano, Catanduanes naman, isa pang 71 anyos ang posibleng maisama rin sa listahan matapos na aksidente itong makabitiw, mahulog at tumama sa isang matigas na bagay na dahilan ng kanyang kamatayan. Sa huling tala naman ng tanggapan, aabot naman sa mahigit 3,000 ang inilikas at kasalukuyang nasa Kapitolyo at iba pang mga lugar na siyang nagsisilbing evacuation center. Samantala sa ngayon, nasa ilalim na ng state of calamity ang buong isla probinsya dahil sa bagyo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kenneth Bermil ng Brigada News of Bicol, the Music and News Authority.